Hello and good morning, mga fire! So, for today's video, mga fire, nanguha ta kamunggay, mga fire, kay ato ang ipare sa ato ang pasayan, mga fire. Kay nakapalit ag pasayan, mga fire, nga usa ka tapok, mga fire. Kay grabe mang amihan, mga fire. So kuha ni siya sinudsuran, mga fire, no? So nakapalit ta, nakaambita ni nang Francing, mga fire, og usa ka tapok, mga fire. So mao ni nga, mga fire, ang atoang pasayan, mga fire, no? Ato ana siyang butangan og mga kalamasan sa kinabuhi, mga fire. Naatay um, kamunggay, mga fire, kamatis, sibuyas, um, tanglad, mga fire, ahos, og ah, usa pa ning uban diri, mga fire, malang manap nga fire. <laughs> So karon, mga fire, grabe man jud ka ah balod, mga fire, no? Kay amihan, mga fire. So kung kaning mga magbalod-balod ng mga fire, manggawas yung mga gagmay mga aliwang, mga fire, sama ni mga pasayan, mga fire. So karon, mga fire, magluto ta para sa atuang paniudto, mga fire, no? Magluto ta sa atong paniudto, mga fire, ug ato nang pag-aron ng atoang mga lamasan sa kinabuhi, mga fire. Dramatic na, mga fire. Ato nang naadad, mga fire, no, ang atoang mga lamasan sa kinabuhi, mga fire. So karon, mga fire, mas nindot gyud ang sabaw, mga fire, kung atoan na siyang um, um, gisalon gamay ang atuang mga lamasan sa kinabuhi, mga fire. Pamugawas ang iyang aroma, mga fire. Aron mugawas ang iyang mga baho, mga fire, no? Kay nindot gyud siya uh, atuang gisalon og gamay, pero ayaw lang daghang oil, mga fire. Ha, kay mura pud tag nihigop og oil na, mga fire, no? <laughs> Mao na, mga fire, nga atuan ni siyang um, atong gamay gisalon gamay, mga fire, atuang uh, tustahon gamay. Atong tustahon gamay lang god. Kanang golden brown na siya, unya ato dayong uh, sabuan ng gamay, mga fire. So mao ni, mga fire, ang atuang mga lamasan ato anang ready. Ready to the max. So mao ni, mga fire. Luwag na golden brown na si gamay. Ato sa sang M X M X mekos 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 na insan. <laughs> Eh, mekos mekos mo yan insan. So mga fire, grabe gyud, grabe. Grabe, mao na niyo, mga fire, ang pasayan, mga fire, nga usa ka tapok, mga fire, forty pesos na, mga fire. Fresh, fresh from the sea. Ha? Tamis ni sabaw, mga fire, nakaambit mga tanang ni nang Pransing, mga fire. No, layo-layo gig biyahe sa nang Pransing kung paninda ning pasayan mga, mga fire, no? Kay gikan pa sa Bonbon, gikan pa sa uh, Sitio Bonbon, Barangay Ocaña, Carcar City, Cebu. Nya nata sa Saudi, mga fire. So nakadagod taon si nang Pransing og usa ka uh, kuan, usa ka bandihadong gamay, ha? Usa ka tapok, sa amo pa tapok. So ato nang ibutang ato ang tanglad, mga fire, para pahumot og papuno-puno sa mga aroma nga sa ato ang gihimo nga sabaw, mga fire. So, daghan ang utan ng mga fire, no, nga wala ba kumapul-an ang kamunggay, mga fire. Unsay may rason nimo be para mapul-an ka ng mga fire? Bitaw, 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 bitaw. Unsay may rason mo na? Kalamian ang kamunggay. Ah, butangan sa nato og magic. Magic nga pepper. Ah, unya nag-init tubig ta, mga fire, kay haron mas nindot ug madali ang atong trabaho, mga fire. Gamitan na to atong magic takuri, mga fire, para mag-init og tubig. Ah, grabe. Magic takuri gyud. Oh, unsa pa di ay? Magic takuri ato ani nang ibobo.
Ibubo ang ato ang tubig init para dali na maluto. Sus, gigutom ning dusla. Aw mao na diya nagdali di ka kay gigutoman ka. <laughs> Kita mo na mga fire, hastag na mga fire. Uh, higop siya. Ayan, nagtimplahan mga fire. Kaya ron lami sad ba? Wah! <laughs> Wah, ko no. Agoy, nimo Michael. Punan be, punan be, punan be, punan be. Atong tanawon be. Agoy. Bibi pe, ah, sus, murag turo. Wah! <laughs> So mao na yung mga fire, no? Kay binukal man daan ng tubig ang atong gibutang mga fire. So dali ra kay mga fire. Ato na ng ilon na nato ang um special uh, special nga malunggay ha. Special na to mga fire kay sus Ginoo ko. Wag di mabuhi si Michael kung may malunggay mga fire. Oh. So big shout out ko ni uh, Kuya Mon, Kuya Lar sa tag-iya ng kamunggay mga fire. Ako rin yun nakaluslos ng kamunggay, agad ba? <laughs> Ako ra gyud ang nakaluslos ng kamunggaya. Primintio kakuha diha. Maraming salamat po sa malunggay. Eh. Mao na ni mga fire. So ato nasukaron nga tuwa nga sinabawang pasayan. Ha? Kinuha sudsod nga mga fire, kinuha sudsod. Mao na mga fire no. So andaman na na inyong bandihado diha mga fire kay mga na ta mga fire magdungan tag paniud to mga fire sa atuang sinabawang pasayan nga usa ka tapok mga fire gikan sa sinudsuran. <laughs> Sinudsuran grabe ya. Nakasudsod man ah, oh, di nakakaon gyud taon taga pasayan nga sinabaw na mga fire. So dara mga fire, ready na mga fire o ang atuang bahaw sa Saudi mga fire. O kaman, mga una ta mga fire. Ah, wanang gigutom ng aliwang ah, sus no. Pilingon, pilingon sa di Michael dagkaon eh. O pinawawa. <laughs> So usa pa magipabot ninyo mga fire, mga unta. So kato pang wala ka follow sa ato ang uh, uh, reels, follow na mo mga fire and share, comment, comment mo kung sa uh, kung asa tan abot mga fire no sa ato ang mga video video mga fire kay kuan beginners pa ta mga fire eh. Mga beginners pa taon kayo ni mga fire. So naghimo-himo lang mga fire para bawa sa laay ni mga fire no. Hasta kay pag-edit mga fire dili pa kay ko. Hinay pa kay mga fire, hinay pa kay ko sa edit mga fire. So ah ditso-ditso na to ang mga fire kutob sa ato ang mahimo nga mga uh, video mga fire kan mga ginagmay ginagmay nga bigwas-bigwas mga fire. Ah, mao lang guni ato ang kalipay diri mga fire pawa sa kalaay. Ah, usahay mag-jogging-jogging, lakaw-lakaw, mag voice over ko mga fire, ah, mag-jogging ko mga fire. Oy, natas joggingan karon mga fire, tuyok-tuyok na rin ang uh, area diri mga fire. Naamay na kong area diri mga fire. Ako yan ipakita ninyo kung asa ko mag voice over. Unya ipakita sa kung asa ko dapit nag-jogging-jogging mga fire nga safety ra ko. Nako tiwala sa nako sunga-tunga sa kanang disyerto mga fire. Duanan ni sa mga Pakistani, Bangladesh ug Indi cricket area ni mga fire no. So safety rin dapita mga fire, walay tao. Na sa ato ba po sa mga mga fire dili taw palayo kay sus Ginoo ko. Basig mataghapan taning mga <laughs> alams mo na usahay mga bigaon kini sila mga fire, mga kita lang sila nag-short, nag-jogging-jogging mga fire, manitsit oy hunungan pa ka. Witwiwa. <laughs> Mga bitaw-bitaw mga fire, no, nga aso kita mo na bungot ang fire, walo na kabuan mga fire, samot ang abot nig duha ka tuig mga fire, mura na nig turo me me nya mo yun, meow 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 meow. <laughs> Kaon kaon lang di Michael, kaon lang di Michael. Okay na, okay. Thank you for watching mga fire. Okay. Please uh, like, share, and follow this ako ang Facebook page mga fire, no? Michael Abadilla, uh, D J M, ang D J, O F W nga D J mga fire. Thank you, thank you so much mga fire. Thank you and more power. Swas!